Sa video natin ngayon, usapan natin kung paano gamitin ang ManyChat para palaguin ang negosyo mo at gumawa ng sales autopilot gamit ang DM automation.
Pag kung para ng
Ako si Ashley at ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ManyChat para makatipid ka ng oras at makipag-connect sa audience mo hindi kailangan laging nakatutok sa phone.
ng your list ng
Katapos ng video, malalaman mo kung paano gamitin ang DM automation para mas mapalalim ang relasyon mo sa mga followers at gawing customers sa mga nagko-comment.
na para mas so sige, unang-una chat
Simulan na natin. Una, ano nga ba ang ManyChat? Ang ManyChat ay isang powerful na DM automation na nakakonekta sa Instagram, Facebook Messenger, at pati WhatsApp.
tool
It allows you to make content as you create flows.
it lets automatic natitrigger comment,
Automatic na nagme-message sequence, trigger kapag may nag-comment, nag-reply sa story, o nag-send ng specific keyword sa DM.
halimbawa
Halimbawa, ikaw ay isang fitness coach at nagpo-post ka ng libreng plan guide.
na may libre instead
Instead of manually replying to every comment asking for the link, you can set up ManyChat to DM automatically kapag nag-comment sila na specific word like meal plan or meal prep.
the guide na or prep
Gumagana ito 24/7 at nagbibigay agad ng value sa followers mo habang pinapalago ang listahan mo.
tinihikayat bago tayo gusto ko lang
Kayat silang tignan yung mga paid offers mo. Tayo magsimula sa tutorial, lang ipakita sa iyo ang ilang mga key features. Unang feature, yung keyword trigger.
features sa
Isa ito sa pinakasikat na feature ng ManyChat. Ibig sabihin, kapag may nag-send ng DM o nag-comment gamit ang specific na salita, automatic na sasagot ang ManyChat.
automatic chat sabihin
Kaya ulitin natin. Sabihin natin fitness influencer ka na may 30-day challenge.
post comment
Post mo, pwede mong sabihin challenge below para makuha ang info.
kapag magpapadala na may link na
Kapag may nag-comment ng salitang challenge, papadala agad ng DM ang ManyChat para makapag-sign up sila. Ginawa ko nga ito recently sa isang free challenge kasama yung community ko.
sunod
Sunod naman, yung comment to DM automation. Pwede mo ring iset up yung automation para pag may nag-comment sa Instagram post mo, agad sila makakatanggap ng message mula sa'yo.
pwede mo
Ganda nito para sa engagement at conversions. Sabihin natin nag-post ka ng outfit video tapos sa caption mo sinabi gusto mo ng buong wardrobe ko, comment wardrobe at ipapadala ko sa'yo yung link sa lahat.
gusto mo
Yung mga nagko-comment, makakatanggap ng message na may link sa buong routine.
yung hat
Personal, mabilis, pinapalakas yung content mo para kumita ka.
at pinapalakas ka
Sunod naman yung email collection. Kaya rin ng ManyChat na mag-collect ng emails diretso sa loob ng DMs. Malaking tulong to kung gusto mong gumawa ng newsletter o listahan para sa brands.
mo
Pwede mo ring i-customize yung automation para magtanong anong best email para ipadala ko yung guide.
mo
Pag sumagot sila, masasave yung email nila at may papadala sa email platform mo tulad ng ConvertKit at Klaviyo.
kapag
Pag may nag-enter ng fake email, mahuhuli yan ng ManyChat at hihilingin na mag-send ng totoong email.
at pinananatili
Nanatili nitong malinis yung listahan mo at tinutulungan ka mag-grow tunay na leads.
ng
Sunod naman yung smart delays at follow-ups. Instead of blasting people with 5 messages at once, pwede kang maglagay ng delay sa pagitan ng mga messages mo.
pwede halimbawa
Halimbawa, kapag may nag-comment para sa free guide mo, agad mo silang padala ng link.
agad pagkatapos
Tapos ng isang oras, mag-follow up ka ng message na, by the way, pa ba yung ginagawa mo?
ay at tanungin kung
Kung ano man yung gusto mong malaman. Kung ang offer mo ay macro cheat sheet, pwede mo ring i-follow up ng ganito.
hey,
Tinatrack mo pa ba yung macros mo o kakasimula mo pa lang?
nakakatulong
Tulong to para tuloy-tuloy yung usapan at mas natural yung dating.
parang at kung
Parang tunay na tao lang. Kung hindi sila sumagot, pwede ka magpadala ng isa pang reminder lipas ang ilang oras.
makalipas sunod
Sunod naman yung subscriber broadcast. Isa ito sa mga bagong features kung saan pwede ka magpadala ng messages mga opt-in subscribers kahit lampas na sa 24-hour window.
sa mga
Parang meron kang mini email list sa loob mismo ng Instagram. Kaya kung maglalabas ka ng bagong YouTube video tungkol sa kung paano manatiling motivated mag-workout, pwede ka mag-send na mabilis na broadcast message sa mga subscribers mo sa loob mismo ng Instagram.
Kaya mo. Out. Gram.
Halimbawa, pwede mo sabihin, may bago akong video, paano makakapag-workout kahit tinatamad ka?
May paano.
Want the link?
Click.
Yes, and then boom, you send it. Sunod naman, templates at duplicate flows.
Sit.
Kapag nakagawa ka ng isang automation, pwede mo na tong i-duplicate para magamit ulit sa susunod.
Para ang laki to.
Laking time saver nito. Halimbawa, kung meron kang monthly challenge, bagong workout kada linggo, o kahit weekly podcast, pwede mong kopyahin yung flow ng nakaraan, palitan lang yung details at ready to go ka na.
Pwede at na.
Panghuli, yung multi-channel support. Hindi lang Instagram ang kaya ng ManyChat. Pwede mo rin itong connect sa Facebook Messenger, WhatsApp, at pwede mo itong i-embed sa website mo para sa live chat o lead capture.
Chat. O kung
Kung meron kang wellness brand at may quiz ka sa website mo tulad ng What's Your Body Type, pwede mong gamitin ang ManyChat sa site mo para mangolekta ng leads at ipagpatuloy ang usapan sa email o DMs.
pwede
Kaya kung gusto mo magsimula sa ManyChat sabayan ng tutorial na to, nilagay ko na yung link sa description sa baba.
kaya at
Kung ready ka na magsimula, i-click mo lang yung Get Started.
ba
Dito mo pwedeng i-sign up gamit ang iba't ibang channels mo. Kung gusto mo naman magsimula sa Instagram, mag-sign in ka lang din at sundin yung mga steps.
mo
Pagkatapos, ito yung itsura ng homepage.
ito
Makikita mo dito yung home, contacts, automation, live chat, at settings. Sobrang dali gumawa ng iba't ibang automations dito.
sobrang
Pwede ka mag-auto DM ng leads mula sa comments, mag-generate ng leads mula sa stories, at mag-automate ng conversions gamit ang AI. Pwede mo rin sagutin lahat ng DMs mo.
pwede kaya on
Kaya pwedeng auto-send o i-customize ang reply kapag may nag-DM sa'yo.
you can
Grow your followers from comments, so you incentivize a follower to grow your account and you can grow your email list. Ipapakita ko sa'yo paano mag-generate ng leads gamit yung stories, kaya i-click mo lang kahit anong story.
yung
Sige, gawin natin yung DM. I-click mo yung next, gagawa tayo ng specific na words or reactions. Halimbawa, nag-run tayo ng free challenge gaya nung ginawa ko. Tawag dito ay Body Breakthrough Challenge.
tawag
Sabihin natin yung keyword na breakthrough.
through
Sunod, gusto nating mag-send ng DM na may kasamang link. Sige, yung saya at excited na ako sumali sa challenge.
sige
Ito yung link.
ito
Gawin mo lang, ilagay yung link, lagyan ng label, i-click yung here to join. Tapos i-save, tapos i-click mo na yung next.
tapos
Tapos pwede na tayo mag-click ng go live. Kapag may nag-message sa'yo ng breakthrough, automatic nilang makukuha yan.
kapag
Gawin mo lang, i-click yung go live, tapos pwede ka na mag-react sa stories.
yan pwede
Pwede ka rin mag-follow up para lumago yung engagement. Pwede mo rin, halimbawa, idagdag yung follow up.
gusto ko
Lang siguraduhin na gumagana yung link sa'yo. May tanong ka ba?
pero
Syempre, pwede mong i-customize yan. You can also ask to follow before sending the link.
yan tapos
Tapos, pwede ka rin humingi ng email. Ang dami talagang pwedeng gawin gamit to. And again, automatic DMs mula sa post.
so
So, kapag may nag-comment ng specific na word, pwede mo tong gawin sa kahit anong post or reel o kaya sa isang specific na post or reel lang.
pwede tapos
Tapos, ang gawin mo, halimbawa, kahit anong post, do comments or DM.
you can M
Pwede mo rin piliin kung gusto mo mag-comment sila o mag-DM sa'yo.
kaya ulitin ko
Kung gusto mo mag-comment sila, piliin mo yon. Kung gusto mo mag-DM, piliin mo rin yon. Tapos, i-click mo lang yung go live.
Ang dali lang, di ba? Para lang malaman mo, dito nakasave lahat ng contacts mo, yung lahat na nagfo-follow sa'yo.
Ba?
Ito yung live chat kung saan pwede kang mag-reply sa kahit sino dito.
Ito.
Kita mo rin ba lahat ng automations? At yan na yung buong tutorial. Ang dali at gaan, di ba?
Tapos
Tapos ulit, kung may podcast episode ka every week na gusto mong mag-DM sa'yo ang mga tao ng isang word, pwede mong i-duplicate yan.
mag
Kaya pwede mo silang agad padalhan ng bagong podcast episode. Ngayon, gusto ko lang ipakita sa'yo yung iba't ibang plans at prices. May free plan sila para makapagsimula ka.
para hindi
Hindi mo lang makukuha lahat ng feature pero may access ka sa Instagram direct messages, Facebook Messenger at TikTok.
face beta.
Beta pa yon. Pwede ka mag-automate ng conversions, unlimited custom flows para makapag-engage na hanggang 1,000 contacts. Pwede ka rin mag-acquire ng bagong customers kasi may access ka sa basic growth tools para mag-drive ng leads sa automation at ma-segment yung contacts mo.
Pwede at mo.
May 10 customer tags ka para ma-segment mo yung audience mo. Tapos meron silang pro plan na $15 per month. Plan na to, pwede mong gamitin yung Instagram direct message, Facebook Messenger, WhatsApp, SMS, email, at TikTok. Pwede ka mag-engage ng unlimited content.
Din
Pwede mo rin palawakin yung abot ng customer gamit yung unlimited growth tools at keywords at makakagawa ka pa ng advanced campaigns.
ta kaya
Unlimited tags, custom fields, at advanced segments, pwede mo rin i-optimize yung performance gamit ang analytics at insight tools. Malaki talagang maitutulong nito para makatipid ng oras dahil sa mga integrations at pwede kang gumawa ng sarili mong setup.
wala
Wala nang ManyChat branding, tapos may email support ka pa rin.
at pa rin dito
Huli, meron silang custom plan. Ito mo pwedeng i-customize lahat para swak sa needs mo.
may kunin mo lahat pero
Access ka sa lahat ng channels. Lahat ng meron sa Pro Plan. Pero may dagdag na dedicated onboarding para sa'yo at sa team mo. Strategic recommendations, priority support, guided experience para matulungan kang maabot yung business goals mo.
at kaya kailangan
Kaya again, kailangan mo talaga makipag-usap sa kanila directly, pero kahit gusto mo magsimula sa free plan pa lang, okay na yon para matry mo muna at makita kung sulit ba para sa'yo.
sige so
Tignan natin yung mga pros and cons. Sobrang dami talagang magandang bagay sa ManyChat. Isa sa pinakamalaking plus nito ay yung malaking tipid ng oras na maibibigay sa'yo.
at isa na
Hindi na kailangan laging nakastuck sa DMs, paulit-ulit na sagutin yung mga pare-parehong tanong.
tutulong
Tulungan ka rin itong palaguin yung email list mo diretso mula sa social media at ginagawa nitong conversion yung mga comments.
at
Pwede yun sa freebies, download, sign-ups o sales ng products.
pwede mas
Pinapakinabangan nito yung content mo. Bawat post o story mo, kaya na ngayong mag-drive ng engagement, clicks at leads ng automation.
kaya
Kahit hindi ka tech-savvy, madali lang gamitin yung interface pag na-explore mo na.
kahit
Pero syempre, hindi naman perfect. Kailangan mo talaga ng Facebook page na nakalink sa Instagram mo para magamit mo na minsan nakakaligtaan ng iba.
tsaka
Minsan medyo nakaka-overwhelm yung setup sa simula, lalo na kung maraming flows kang gagawin.
sa lalo at kung
Kung hindi mo maayos at nai-organize yung automations mo, magulo na siya habang lumalaki yung account mo.
pwede kaya para
Para sa karamihan na gumagamit ng social media para magtayo ng negosyo, mas malaki talaga yung pros kaysa sa cons.
mas
Ang recommendation ko, magsimula ka lang sa maliit.
ang
Explore mo muna.
mag-sign
Sign up sa free trial. Nasa description yung link.
subukan
Subukan mo lang at tignan mo kung paano siya gumagana.
kaya dapat
Mo bang gamitin ng ManyChat at para sa'yo ba to?
kung
Coach, influencer o creator ka, isa sa pinakamadaling paraan ang ManyChat para gawing clients ang followers mo hindi ka napapagod.
nang hindi dapat kung to
Dapat mo talagang gamitin kung nag-offer ka ng coaching o Digital products, gusto mong palaguin yung email list mo, papatakbo ka ng challenges, giveaways, or product launches, o kung madalas makatanggap ng paulit-ulit na tanong sa DMs.
Docs. Mo. Makang. Mo.
Nagawa nitong tool yung social media mo na isang tunay na sales channel.
Mo.
At kapag na-set up na, tumatakbo na siya nang hindi mo kailangan i-manage palagi.
Perfect.
Perfecto para sa mga busy na entrepreneurs gusto mas kaunting oras sa inbox at mas maraming oras para gumawa o mag-coach.
Na gusto. Kung baguhan ka pa lang,
At nagsisimula ka palang mag-build ng audience, hindi mo na kailangan maghintay. Pwede ka na agad mag-sign up sa free plan.
pwede.
Nung una ko narinig yung tungkol sa DM automation, feeling ko masyadong technical yun kaya sobrang nagdalawang isip ako.
Pero nung nag-sign
Sign up na ako at sinubukan, grabe, ang dali lang pala at ang bilis ng resulta na nakita ko.
ManyChat
Chat really helped me save time replying to DMs, converting followers into actual paying clients. The automation to send lead magnets or people who wanted to join my challenge was amazing.
and at pag it's like
Sobrang saya nito. Pag nasimulan mo na gawin yung flows, giving your audience a better experience while you do less work.
so
Tapos na ang video na to. I hope you enjoy hearing about ManyChat. I know it's going to be so powerful for you, just like it's so powerful for video na to ay para tulungan kang maging expert sa e-commerce tools, marketing strategies na talagang effective.
I for me.
Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aming channel at mag-iwan ng comment sa baba.
At
Gusto naming makarinig from you.
you.
Thank you so much sa panonood at kita-kits sa susunod na video.